Ayan, napakalinis. Inom lang tayo. Ah, grabe sarap. Ayan, kabisfriend. Kumusta po kayong lahat? Ayan, ngayon po ay nandito ulit tayo ngayon sa Palayan. Ayan. Update ko po kayo dito sa ating punla nung nakaraang araw. Ayan. Yan na ngayon. Pakita ko sa inyo yan. Bali 3 days na po yan, no? Pagka punla natin sa lupa. Ayan, yan lang, oh. Ang ganda na. Lakad lang tayo. Siguro bukas papaharat na natin ang tubig yan para hindi maiga ng sobra. Ayan, tapos ngayon, ito na yung naunang parsela na ginawa natin. Ito bali isang ektarya at kalahati. Ngayon naman, pupunta tayo sa isa kong palayan para manggawa ulit ng punlaan. Tapos dadaan muna tayo dun sa ikadin sa amin ay bukal at tayo kukuha ng tubig na inumin. Ayan, samahan niyo ako, punta muna tayo sa bukal. Ayan, kabisfriend. Malapit na tayo dun sa ika nga sinasabi kong bukal. Kukuha tayo ng inumin. Ayan lang, oh. Baba lang tayo dito. Medyo may pagkalaki pa ang tubig, oh. Kasi nga, kaalis lang ng bagyo natin dito sa atin. Ayan, oh. Wow, ang linis naman ng tubig. Tapos ayan, ang ating tubig inumin. Linis. Tapos ayan, ang Dumacaa River, oh. Malinis ngayon kasi nga nagbaha. Dito lang tayo kukuha ng inumin. Ayan, oh. Dito lang siya nanggaling sa likod ng kakahuyan, oh. Ayan, dyan lang nagmumula. Tabi po. Diyan tayo kukuha ng inumin. Ayan, napakalinis niyan.
Ayan, napakalinis. Inom lang tayo. Ah, grabe sarap. Kasi nga, nanggagaling ito dyan lang sa gubat. Ayan, sa dyan, yan ay puro kagubatan na. Bundok. Ayan, kita kasi lang tayo sa palayan. Nagagawa natin ng punlaan. Ayan, kabisfriend. Malapit na tayo dito sa isa namin palayan. Ayan, naglalakad lang tayo. Pipili lang tayo dito ng lugar na ating pagpupunlaan. Ayan, lakad lang tayo. Ayan na, oh. Pipili tayo ng isang pitak na pagpupunlaan nang para malinis na rin ito. Ayan, medyo masukal pa. Ayan, lakad pa rin tayo. Medyo iga ang tubig. Ayan, dito tayo gagawa ng isang punlaan. Linisin lang natin yan, no. Ayan lang, oh. Ayan, dyan tayo gagawa. Isang pitak na yan. Ito na napili natin. Simulan na natin linisin. At gawa na natin ang punlaan. Ayan, medyo usakan lang natin ang mga lumulutang na damo para hindi sagabal sa paggagawa natin. Mabato.
Ayan, medyo napakalambot ng lupa, oh. Talagang parang gelatin siya, oh. Ayan, kabis friend. Ito na ang ating nagawa ngayon. Ayan na, kung mapapansin niyo yan, oh. Nagawa na natin yung punlaan. Ayan lang yan, oh. Tapos ito ang tataniman yan, oh. Ayan, medyo may sukal pa. Basta pag medyo malapit na tayong tumanim, linisin lang natin yan ng ayos. Ayan, hanggang dun. Kasama pa yan yan. Tapos ayan, kung mapapansin niyo yung kubo na yung isa. Hanggang yan, ang boundary ng ating palayan. Ayan, no. Kasama pa sa atin yung isang puno ng niyog. Diyan tayo nagpapahinga, oh. Ayan, paano po? Kung di pa kayo sasubscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang at pa-click na lang ng notification bell para maging updated kayo sa susunod ko pang videos. And hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Bye!